Hey, Becky! Uh, sa'yo.
Soft drinks? Paano ako maglalasing sa soft drinks? Gusto kong maglasing, Bes! Gusto kong makalimot sa lahat ng problema ko!
Ano ka ba? Masama naman kasi sa kalusugan mo ang alak. Kung kaya mong malasing sa espiritu ng soft drinks, sige. At saka yung problema mo sa wicked stepmother at wicked stepsister mo, panahon pa yan na matuklasan ng mga itik na kaya nilang mga itlog ng balot. O anong bago?
Iba to, Bes. Eh. Iba nga ito. Buntis si Mariana! Dagdag gastos yun, di ba? Magbubuntis, mga anak. Tapos nagpapaaral pa ako ng bunso. Eh ako, di ba? Kailan naman ako makakatapos sa pag-aaral ko? Nakakaloka.
Becky.
Ano ba yan?
Becky, alam mo, problema lang yan. Huwag mo masyadong seryosohin. Matatapos din yan, oh.
Ah, actually, sabi ko naman makakatapos naman talaga ako ng school.
Oo. Oh, di ba?
Kapag pinursue ko yung dreams ko, gano'n.
<laughs> Teka, teka.
<laughs> Alam mo yung gano'n.
Tanggalin ko lamig mo.
You're sure? I mean, oh,
Eh, dami mo lamig eh.
O di bale, hindi ka man makapagtapos sa pag-aaral, makakapagtapos ka siguro sa paglalandi.
ouch! Ay, ah, oh, ah, makakatapos ako.
Ah, ate, ito ho bayad ko sa soft drinks ko.
Ay, sandali, sandali, sandali. Eh, bakit soft drinks mo lang? Paano kami?
Palibre ka dyan.
Uy, wala akong pera ah.
Ay, wala rin kami pera.
Wala akong pera, wala tayong
Ah, hindi, hindi. It's okay, it's okay.
Ako din, wala din akong dalang pera eh.
I'll go back to house, you know? I'll get some money. May pera ako.
Wow, agad-agad.
Yun oh.
Ah, aray!
Alis ka dyan. Umupo ka. Fortune, ito o ito?
Teka, ibibili mo ko?
Oo, eh bakit ba tayo nandito?
Oo, <laughs> akala ko imbitahan mo lang ako kumain eh. Nakakahiya, Becky. Parang gusto ko to eh.
Oh,
Ikaw, ano gusto mo?
ikaw. Ang mamili. Mamili ka.
Ah, <laughs> ito na lang.
Ikaw ang magsusuot eh. Di ba? Mamili ka lang, huwag ka mahiya.
Ito, ito.
Marami akong kinita sa balutan kagabi. Oy, pero ito ha. Token of our friendship lang.
Wow! Token of our friendship!
Anong ginagawa niyo dito?
Bakit? Ikaw lang may karapatan magpunta sa mall?
Tama.
Ay, nako, alam niyo to si Becky. Five years old pa lang tayo, mag-best friend na tayo.
Hmm.
Pero tuwing Pasko lang ako nakakatanggap ng regalo. Panyo pa? Tapos may tag price pa?
Totoo yun.
Oo nga, ako nung birthday ko, pinangakuan ako mano ng sine, ililibre daw ako.
<laughs> Hindi, bes.
Pagdating ng sinihan, akong pinagbayad.
Ah?
Talaga?
At nagpabili pa ng popcorn.
Kung totoo yun, Becky, wag na lang. Soli ko na lang.
Ay, hindi, hindi. Sige, sige.
Huy, bilang mo naman kami ng polo naman dyan.
Ah. Ay! Sarado na yung mall!
Agad-agad?
Alas diyes ng umaga, sarado na, panic buying na.
Gusto mo merienda muna tayo? Gutom ka ni. Oo, bayaran muna natin, ha?
Ah, mauna muna kami ah. <laughs>
Grabe na yun ah.
Diyos ko, si Becky.
Tayo nga, tinitipid tayo, di ba?
Paglalaki talaga, bilis-bilis.
Pambihira naman kasi to si Don Segundo eh. Sinama pa tong bahay na to sa kondisyon eh.
Tsaka bakit pa gabi tayo pupunta dito sa bahay na to? Nakakatakot, uuwi na ako.
Uy, uy, uy!
Tumigil na nga kayong dalawa dyan. Tara na nga, pumasok tayo sa loob para naman matapos na to.
Ito naman kasi to si Igoy. Napakaduwag!
Oh, tara na. Sabay-sabay na tayo.
Basta Katrina, huwag kang mag-alala. Ipanatag mo ang loob mo.
Oo.
Nasa likodan mo lang ako, ha? Sige na, ano ka ba? Mauna ka na.
Attorney, huwag kang matakot ha. Magpakatatag ka.
Tumigil ka nga dyan. Teka lang, hanapin yung nga yung switch para mabuksan naman natin yung ilaw.
Bakit ba naman nahanapin pa yun? Alam mo, napansin ko lang ha. Parang napakahilig sa gagamba ni Don Segundo.
Tumigil ka dyan, sinabi.
Oh! Tignan mo! Kabayo, tinalo ng gagamba!
Sinasabi ko na nga ba eh, si Don Segundo at si Spider-Man ay isa!
Tama ka! Tama ka!
Tigilan mo ako sinabi. Kayo, puro kayo kalokohan. Tara, musta tayo dito.
Attorney, nakakadalawang sampal ka na, didemanda kita.
Uy. King, hanapin mo nga yung ilaw. Buksan mo.
Ikaw na! Natatakot nga ako eh. Sampal ka ng sampal eh.
<laughs> Mas lalo na ako, ayoko.
Ay, salamat.
Halika kayo! Tuloy!
Halika na. Halika na. Huwag ka na mahiya. Isipin mo parang bahay mo na rito. Halika na.
Uy.
Hal?
Ma, para sa'yo.
Thank you, thank you. Ah, teka, teka, baka makita tayo ng tita ko.
Magandang gabi sa'yo, Ma.
Thank you.
Ah, bakit ka nakikiba? Tawagan namin yun eh. Girlfriend ko to. Ibig sabihin ng mahal. Mahal. Brando. Brando. Andrea. Ang talik kong kaibigan.
Magandang gabi sa'yo, ah.
Hi.
Andrea!
Andrea nga. Andrea.
Teka, teka, paano mo siya naging matalik na kaibigan? Eh, parang ngayon ko lang yata siya nakita.
Um, training ko siya. Police Manila.
Ah. O sige na, Hal, halika. Pasok na.
Ay, oo, oo, oo. Ano ba? Ako yun eh! Ako!
Girls, ah, uh, may mga bisita tayo.
Ah, uh, Jingjing, Jessica, si uh, Sergeant Brando
Hi!
Del Valle.
Del Val. Kilala. Kilala mo?
Ha? Kilala mo ako?
Sinong hindi makakakilala sa'yo? Palaging nasa dyaryo.
Kilala nyo?
Anong ginagawa mo rito sa probinsya?
May pinapalo up ako.
Malaking pe... Malaking kaso?
Mawalang galang na muna. Pare, doon muna ako sa labas. Mainit dito eh.
Tara na.
Oo nga, mainit dito eh.
Upo muna.